Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw, Silay City Mayor Joedith Gallego indi pabor nga maghatag sang RONO para sa bulk water project sang Negros Occidental. Yaring report. Sang naka-eksperyensya ang probinsya sang tuman kainit nga panahon dala sang El Nino phenomenon, nangin apektado ang water supply sang Silay City. Suno sa kay Mayor Joedith Gallego, pati ang tubig sa suba, nagnubo ang lebel. Pati ang ilang mga fire trucks kinahanglan nga magrasyon sang tubig sa mga residente.
Especially sa ng El Nino. Sa El Nino, kanubo ay kayo. No, kay ah, kami gani, no, ang amon nga fire, fire truck dito nag nagdulong pa kita gani sa mga supply sa tubig sa pumuluyo.
Hmm.
Di, ah, how much more nga mag ah, ano naman na, no, kung nahigupon pa gina tubig, no, dalon sa diri sa Silay o kung sa Talisay, Bacolod.
May magkuha pa gid. Plano sa probinsya nga sa ila bulk water project, makuha sila sang water supply sa kasubaan sa barangay Guimbalaon sa Silay City. Sa siniman nga area, plano ibutang ang treatment facility para sa amo nga proyekto. Ini para samtang temprano pa, ma-address na ang problema sa water supply. Ang bulk water project ang ginaduso sang probinsya para subong pa lang mapangitaan na sang solusyon ang problema sa kakulang sang water supply sang probinsya. one point one billion pesos ang gamiton nga pondo sa probinsya para matigayon ini kag makadul-ong sang water supply sa una Silay City, masunod sa Talisay, ikatlo ang Bacolod, kag kun may supply pa, pang-apat ang E B Magalona. Pero ang ginakakulbaan ni Mayor Gallego nga kung basi may magkuha pagid sang tubig sa suba sang Silay, may mga mangunguma na nga maapektuhan. Pati ang mga nagapasuba para magpamunit, basi mangin apektado pa. Gani, hindi siya pabor nga matagaan sang resolution of no objection o kun RONO ang probinsya para sa sini nga proyekto.
Like ah, ang mga ano naton, mga planters. Siyempre kay irigasyon man na sila mo.
Hmm.
Siway na sila sa higupon nga tubig.
Hmm.
Ang mga may mga kasabatan naton nga mga karabaw, di, hindi na kapatubog na. Ah, ang naga uh, may kapalangabuhian man na sa suba mga palamunit sang sang isda.
Hmm.
Tuway na na kuno kay bangod sa kanabaw sang libre sa tubig.
So hindi lang kita anay.
Kaya mo na subong nga ako niya uh, way ko diya subong hindi ko diya uh, pabor nga mag No, kay amo nang ilantaw kaya ya pumuluyo gid.
Hindi. Hindi, ano, hindi, hindi favor. Sige, sige. Ah. Ang RONO ang isa sa mga requirements nga kinahanglan para matigayon ang proyekto. Damlag pa, ginsiling ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga nagalaom sila nga matagaan sang konseho sang Silay sang RONO ang proyekto kay tuyo man sini ang makabulig man sa mga pumuluyo.